Kwento naman to na ano, hindi ako sumakay ng eroplano or pumasok ng airport. Pero kwento siya ng airport. Oh, game na. So, one time, hinatid ko yung mama ko, papa ko, tsaka kapatid ko sa airport.
Saan sila pupunta?
Punta sila ano, GenSan.
Sir, ba't di ka kasama?
Siguro yung fear of biyahe pa din, ng, or fear of sakay ng eroplano.
So, ayaw mo ng biyahe ng aeroplano as much as possible.
Hmm. Siguro ano, hindi pa yun yung time for me. Siguro takot pa rin ako nun.
Ilang taon ka lang?
Ilang taon ako? Pili ko mag-high school.
Ah.
Mag-high school. Pero marunong naman na ako.
Pero nakasakay ka na ng aeroplano na that time.
Hindi pa. Parang recently nga lang.
Sa talagang innate fear mo lang, kasi nga hindi mo pa nasusubukan. That...
Oo. Pumunta sila ng GenSan. GenSan ba tama? Oo, oh, alam ko Jen- GenSan yun. Lake Sebu.
Hmm.
Tama. GenSan. Lake Sebu located. Kaya before, inggit na inggit ako. Kasi pag uwi ng mama ko, papa ko, tapos mga uncle ko, oh, yung kapatid mo nga nakakain ng ganito, nakakain. Hindi naman ako sobrang inggit na inggit.
Pero niyaya ka ba nun?
Niyaya ako.
Ayaw mo.
Ayoko. Takot nga kasi ako.
So, nakailang pilitan, tas ayaw mo talaga.
Oo. Ganun naman kami. Wala kami sa pilitan sa bahay. <laughs> Eh, syempre, apat kami bumiyahe papuntang airport. So, sa tatlo sila sasakay. O, sinong uuwi? Adi ako lang, di ba?
Hmm.
Syempre, ano pa lang ako, mag-high school pa lang ako. Ano. Eto din.
Ah, wait. Asa Genevieve ka na to? Mag-high school?
Hindi. Ano na ako nito?
O, binigno ka na?
Mag, oo. Hindi, mag-high school pa lang ata. Hindi ko na maalala eh.
Bakasyon ng, bakasyon ng ano, grade six pa high school.
Hindi, hindi ko talaga na maalala. Basta tatlo pa sila, kompleto pa sila eh.
Hmm.
O baka nga grade school pa nga lang ata ako nito. Tapos yung kwento is ano, edi uwian. Tapos hindi ko alam paano ako nakasakay. Pero sumakay ako ng taxi. <laughs> Siguro, ito yung idea ko na, or siguro first time ko sumakay ng taxi din.
Na mag-isa.
Na mag-isa.
Hmm.
Sumakay ako <laughs> ng taxi. Pagsakay ko ng taxi. Tatawa ako. Okay. Pagsakay ko ng taxi, driver seat ako. Katabi niya ako. Tapos, may babae sa likod. Siguro yung babae, mga...
Nauna kang sumakay o yung babae yung...
Feeling ko sabay kami.
Ah, tapos?
Hindi, feeling ko nauna siya ng konti.
Tapos nakay ka ng taxi driver.
Ah, uh, pagka tumigil siya sa harap, tapos sumakay ako. Hindi, feeling ko sabay lang halos. Hindi, feeling ko, hindi ko matandaan na eh. Basta pagsakay ko, may kasama ako babae.
Ah, yun.
Siguro yung babae, mga twenty plus na nung time na yun. five twenty-seven. Tapos, ako, nagpa, kuya, ano, sa ano po ako?
Airport.
Sa EDSA Guadalupe po.
Ay, teka. Akala ko masusunod. Ah, pabalik.
Pabalik na, pabalik. Pa, hinatid ko na sila, pauwi na kami.
Hmm. No.
Basta lagi tanda, ang alam ko, yung pera, pera ko lang nun is one eighty to one fifty.
Pero ba't Wada?
Ano, kasi pagdating ng Guada, alam ko na pauwi.
Ah, hindi mo na diniretso ng bahay?
<laughs> Hindi ko din alam. Kasi nga hindi ko nga alam yung, hindi ko alam yung, yung kung paano nag-work yung taxi. Ang alam ko lang na mode ng transport, tricycle, jeep. Yan, yun lang.
Hmm.
Tapos hindi yan.
Ano, sakay ako ng, sumakay ako. Tapos may, meron pala sa likod na babae. Ang tanda ko pa, siya yung unang bumaba. Tapos, nung hinahatid ako sa Guada, nagbabayad ako.
Hmm.
Hindi tinatanggap ni Manong yung bayad ko.
Kasi bayad na daw.
Kasi bayad na daw. Tinanong niya rin ako, ano, ano yun? Hindi ba kayo magkasama ng babae?
Hindi mo ba kilala yun?
Oo, hindi po.
My God. Ah, gets ka na. Okay, gets.
<laughs> So basically parang,
Akala niya, magkasama kayo.
oo, pero alam ko rin yung time na yun, parang, anda,
Pero hindi siya nagtaka na bakit naunang bumaba yung babae.
actually alam ko nagtaka siya. Nagtaka siya na ano, na may kasama siyang iba na hindi niya kakilala. Yun, yun yung story ano.
Yun ba yung kauna-unahang grab share? <laughs>
Hindi ko alam, gag. Yun yung kauna na hindi ko alam kung anong tawag sa taxi.
Yun yung ano, no? Ewan ko kung sa inyo. Sa amin, pag nag-taxi ka, big time ka, parang ang mahal-mahal ng taxi nun.
Kasi topic time. Ah, uh, actually.
Mas mura pa mag-taxi kaysa mag-ano ka.
Gago, nag-taxi-taxi nga lang ako nung college na ako. Minsan ano yun, call yun for urgent talaga.
Mm.
Sobrang urgent.
Yung ngayon na, pag ano, pag nag-commute ka, kunwari tayo apat, commute tayo.
Ah. Ah.
Magkano pamasahe? fourteen isa, fifteen isa. Kunwari, from ano, market market to Pembo, ganun.
Oo, oh, mga sa ganun na yun.
Oo, fifteen times four. Kano na, di ba?
sixty na yun.
Oo. Eh kung itataxi mo,
Ano, pagsakay mo pa lang, forty na agad.
pero, pagbaba mo, halos ganun din.
Ah, hindi, gago.
Hindi, Pembo to ano lang. Market market Pembo. Pag kumembo nga sa amin, parang mga nasa seventy eighty lang eh, pagbaba.
Pero may mga disadvantage. Sa akin na maghanap ka lang.
Pero kailangan, apat kayo. Kailangan punuin nyo yung ano, tapos maghati-hati.
Oo, yun ang ano. At saka, kung may dadaan na taxi na isasakay kayo, availability ng taxi.
Ah. Hmm.
Okay lang kung availability ng taxi. Availability ng taxi sa area pa.
May ano, may kwento ako.
Ako.
Taxi blues din to. Singapore.
Dayo.
Unang, yung ano, yung kinento ko na unang, ano ko, kwento una kong biyahe international.
Nakabot yung <laughs> taxi doon.
Yung libre ng P H.
Sa working floor. Ah.
Di, ano, baba, airport.
Hmm.
Labas, taxi. Siyempre, sila yung dalawa nasa likod.
Mm-mm.
Ako, sakay ako sa harap. Tabi ng driver.
Saan kayo pupunta?
Hmm?
Saan kayo pupunta?
Pa-hotel yan. So, pagsakay ko ng taxi, yung sa katabi ng driver, gulat ako may manibela.
So, dalawa yung may manibela?
Baliktad. Yung taxi mismo, yung layout ng sasakyan.
Ah, magkaibang ibang side ng manibela.
Mm.
So, sa ano, right side.
Mm.
Ah.
So, eh, syempre, dahil Pinoy, nakasanayan natin, nandun tayo sa right side sasakay pag kung katabi tayo ng driver.
Mm, mm, mm.
Gulat ako may manibela. Tapos gulat din yung driver, pero natawa.
Ba't doon ka pupo?
Mm-mm. Tapos labas ako.
Ah.
Upo na ako doon sa kabila. Sabi niya lang, it happens all the time.
Ah, parang dito rin naman sa atin meron. Ano ba yung pag ganyan?
Hindi, baliktad. Yung parang ano, British na ano, driving layout.
Oh, to na. Kasi may nakikita ko lagi kaibigan kong babae.
Sa kabila yung ano.
Nasa right side yung ano niya, yung manibela niya.
Mm.
So, ibig sabihin British car ganun.
Mm. Ano, basta mga sinakop ng U K.
Malaysia, Singapore, Japan.
Hmm.
Ganun din Japan. Although hindi sila sinakop ng ano, U K. May influence.
Sa right side na part yung ano, manibela.
Mm. U K mismo, doon. Pero pag U S, ganun. Yung sa atin.
<laughs> Taxi memories. two eighty pala. <laughs> Hindi ko naalala ko, two eighty pesos pala. Basta tanda-tanda ka nun eh. Eto two hundred eighty na. Pamasahe mo na yun, makakauwi ka din yan hanggang bahay.
Laki na nun.
Oo, malaki nga. Pero hindi ko alam paano uuwi. Kaya no choice ako. Alam ko,
Tapos di ka natakot kung magugoyo ka ng taxi. Ako nag-metro naman.
naka-metro alam ko. Pero nga kasi may kasama ako.
Hindi, yung syempre, unang ano, nung, hindi mo alam kung sa, sa, isasabay ka eh, ganun.
Oo nga, oo. Alala ko yung babae, nang gulat din yung babae.
Akala siguro anak ka, ganun. Anak ka ng driver. <laughs>
Gago. Oo, kasi katabi niya ako, no.